Isang Hiwaga at Diwata. Nagharap na ang isang...
Aray ko, natusok ako.
Yeah. Hello, shout out po Totski Vlog.
Yan, Totski Vlog. Hello po. Yan. Please support po Totski Vlog. Follow, like, and share.
Diwata. Alam mo yan, Diwata.
Wow, ayan, dinala siya. Dito si Madam Hiwaga sa Parisan ni Diwata, no, dito sa Quezon City Branch. Ayan, nakilala siya sa ating kaibigan na Canadian.
Hi, sir. Good evening, Hiwaga. Nice to meet you.
Ayun.
Hindi, paharap dito ka. Wala kang dual. Dual ka pala. Grabe.
Hi.
Hello po.
Good evening po.
Good evening po.
Ay. Sawadee ka.
Ay, bakit?
Shout out sa mga taga-Samar.
Ayan, shout out po sa buong Samar dyan. Good evening po. Maulan-ulan na naman ngayon ang Metro Manila. Kaya ingat-ingat ka.
Ayun no, live tayo dito ngayon. First time na bumisita si Hiwaga dito sa Parisan ni Diwata, Pares Overload sa Quezon City Branch. Ayan.
Thank you.
What's your secret skincare?
Ano ba itong tawag doon?
Glass skin ka.
Ano ba yan? Nakalimutan ko na. Perla.
Hello, shout out po Totski Vlog.
Yan, Totski Vlog. Hello po. Yan. Please support po Totski Vlog. Follow, like, and share.
Thank you po.
Be, may sabihin ako sa inyo. Picture mo nga kami, te. Picture mo kaming dalawa, te. Kuya, picture mo kaming dalawa.
Oh, why not? Kahit tatlo tayo.
Mayroon ng headband mo.
Ay, go!
Yan mo naman yung ano niya. Inakot ko na lahat.
Okay.
May Diwata!
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Okay.
Kunin mo na rin akong sekretary bukas.
<laughs>
Ayan,
Ano po eh? Ayan.
Ano no? First time na bumisita ni Hiwagang Pares dito.
God bless you always.